Rain, rain! Ayan ulit ang rain. Hindi ko mabuksan ang bintana kasi malakas yung ulan. O, di ba, mga kachams? Papasok dito eh. Ayan, rain, rain. Good.
Sa panahon kailangan ng magdesisyon, ang pinili ay iwan ang
Tignan natin dito sa kabila. Ito malakas din eh. Oh. Ayan. Lakas din ng ulan, mga kachams. Yan, oh, hangin. Oh. Wow. Lakas. Ito pwede ko yata buksan. Ayan. Oh, naku, ang hangin. Ayan, may kidlat pa. Ayan. Ang hangin, mga kachams ko. May bagyo ba ngayon? Kasi kanina pa makulimlim eh. Diba? Ayan, naliligo na sila sa daan. Diba? Yay! Medyo malamig-lamig na konti ngayon ulit. Okay, mga kachams ko. So, I'll see you again later. Bye!